Tara sa Agham. Sa may Kalabaw. Dito tayo ngayon sa QC. Puntahan nga natin yung sinasabi nilang masarap na kainan dito sa... Try nga natin yung kalabaw nila. Let's go! Galing tayo ng PhilHealth. Maria Ignacia. Ay, <laughs> sorry. Mother Ignacia pala. <laughs> Maria Ignacia. <laughs> Sorry, sorry. Mother pala, Mother Ignacia. Sorry, mga idol. At punta tayo sa Agham. Agham. Tikman nga natin yung sinasabi nilang masarap na sabaw ng kalabaw dito sa Agham Street. Sikat na sikat yun eh. Ayan, at malapit na tayo. Okay, update ko kayo mamaya pag nandun na tayo, mga idol. Ayan, at nandito na tayo sa stoplight. Malapit na yan. Agham Street. Tayo sa left. Ang klase yung motor na yan. Ang lihok din. Gwapo nila ta. Dito na tayo sa Agham Street, mga George. Yun nga, mga idol, nandito na tayo sa Agham, yung pinakasikat na kalabawan dito sa Quezon City. Bali, ang hirap pala yung parking dito, mga idol. Kaya yung mga pupunta dito, yung mga nakamotor, yun. Pero kung may four wheels ka, medyo mahirap yung kwan dito, mga idol, mga parking nila. Mahirap yung parking nila. Kaya yun na nga, at bababa tayo kasi kailangan mabidyohan natin yung place ng kuan, ng kalabawan dito sa Quezon City.
Kalabawan.
Kailangan natin mabidyohan, mga idol. Dito ka lang, anak, ha?
Ha?
Dito ka lang, ha?
Kamusala.
Dito ka lang, dito ka lang.
Ati sa kita.
Hindi na, wag na. Walang kwan dito.
Wala ko to eh.
Saglit lang, atras lang natin.
Dito mga idol, oh. Sa mga gustong kumain dito lang, ang daming tao dito. Grabe, ang daming tao. Daming kumakain talaga dito. Yun oh, mga kon nila oh. Sige. At nakabili na si Mrs. Grabe, daming tao, sobra. Titik out na lang tayo mga idol. Tayo, sakay! Sakay anak! Dito lang banda yan ah.
Daddy ah!
Yun, nag-aantay pa si Mrs. Ang daming tao daw, tumawag sa akin.
Daddy.
Talagang napakasarap siguro yung bulalo nila dito.
Daddy. Daddy.
Oh. Oh, sige, sige. Kaya itry natin yung bulalong kalabaw. Sorry, sorry. Bulalong kalabaw, masarap daw eh.
Mimi isa.
Tignan natin kung tikman nga natin yung binibida nila dito sa Agham Street na kalabawan. Maupuan kasi mga idol, kaya mag-take out na lang tayo. Sa bahay na lang natin kainin. Pero grabe, ang daming tao talaga. Talagang
Huwag na baba tayo.
siguro masarap kaya dinadayo talaga.
Darky. <laughs>
Matagal ko na kasing napapanood yan sa mga vlogger. Kaya try din natin na pasyalan. Kaya yun, nandito tayo sa.
Tana. Tana baba tayo? Tana baba tayo?
Ayun, nandito na yung asawa ko. Oh. Nakabili na siya. Oh, ang bango ah. Grabe. Ito na, mga idol oh. Sabaw pa lang. Tsaka may sisig pa oh.
Ang baho.
<laughs> Ba? Hindi masarap no?
Ini sa daw.
Grabe. Yan mga idol oh.
Baba ako sa mami.
Kainin na lang natin sa bahay kasi ang daming tao kasi doon talaga. Daming pila.
Baba ako sa mami ko.
Papakita ko sa inyo mamaya pag kumain na tayo sa bahay. Yun lang mga idol, at sa mga gustong Kumain dito, punta lang kayo dito. Yan lang, mga idol. Salamat, Mia, na bumili ka ng kwan.
Puro lalaki.
Yeah. <laughs> Puro lalaki talagang kumakain doon, pero may mga babae rin mga vlogger na pumupunta doon. Kumakain.
Where's my rock, Mommy?
Daming tao, mga idol, pero masarap siguro kaya sa bahay na lang natin tikman. Doon na lang tayo kumain. Yon. Thank you, May. At bumili ka, si yung asawa ko pang nag-take out sa akin. Maraming maraming salamat.
Kunin mo nga yan, huwag ka maglagay.